Kamo ba, kamo ba, kamong nada sa Pinas ba, kamo bitaw kamo, kamo, paminaw, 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 paminaw. Ikaw, paminaw, paminaw. Nako istorya, nako tambag ninyo, nako tambag. Girls, girls, labi na sa mga asawa ninyo, mga bana nasa abroad ha, kamong nasa Pinas. Kamo gani, basta manawag na yung partner nga naa sa abroad, ayaw ninyo og istoryahe mga problema. Sagara ra ba og manawag na inyong mga pares nga naa sa abroad, inyo dayong pro- istoryahan og problema. Problema sa balay, problema sa mga silingan, problema sa unsa diha. Na daghan kay mong problema ang naa sa Pinas. Mao nay sagara inyong istorya ha. Mao nang biyaan ka ha. Kay sa gawas daghan kay babae dire, nindot kayo ning comfort niya, nindot kayo, hmm? Labing kayo, sweet kayo, nya gwapa pa jud ha. Mao na nga biyaan mo nga naa mo diya sa Pinas, dapat kung tawagan mo sa inyong bana or sa inyong asawa, dili dayon ninyo istoryahan og problema. Kay inyong istra istoryahan problema, palungon ng tawag, palungon ng tawag ha. Nanawag na wala sa problema, dili na unahon ha. Labinga po na inyong mga bana, asawa og manawag ninyo, labing-labinga sa ninyo sa cellphone. Hmm? Labing-labinga sa ninyo kay layo man mo, wa mo kabalo, makakita naglaing mulabing diri, makita naglaing mulabing sa gawas sa nasod, awa na biyaan na ka ha, biyaan na ka. Basta makakita na kay naglain nga mulabing sa laing nasod, awa na ka, biyaan na ka. Biyaan na ka, basta makakita na nagmulabing sa laing nasod, biyaan na ka. Hmm? Kay inigtawag nila, istoryahan man gud dayo problema. Gud ngano man ngano.